Noong twenty sixteen, may kakaibang balita na kumalat sa internet. Hindi ito tungkol sa politika. Hindi rin tungkol sa artista. Ito ay tungkol sa suntukan, pero hindi kung saan-saan lang, sa Ace Hardware. Isang Facebook event ang lumitaw, suntukan sa Ace Hardware. Walang paliwanag, walang detalye. Basta suntukan sa hardware. Tunay ba to? Or joke lang? Walang nakakaalam. Pero ang sagot ng mga tao, tara let's! Sa loob lang ng ilang araw, mahigit fifty thousand na katao ang gustong pumunta. Handa na raw silang makipagbasagan ng muka sa tabi ng mga garden tools at toilet bowl. Nagsimula ang memes, naglabasan ang mga comment, "Tara na pre, Ace na to!" At syempre, nalaman din ito ng mismong Ace Hardware. Ang tanong, matatakot ba sila? O sasakay sa trip? Well, syempre, hindi sila nagpahuli. Nag-set up ang Ace ng tunay na boxing ring sa loob ng branch. May gloves, ropes at signage pa. Literal na marketing genius. Pero eto ang twist. Walang suntukang nangyari. Wala kahit isang sapak. Bakit? Kasi ang lahat ng ito ay isang biro lang. Isang satire event na sobrang naging viral. Hanggang ngayon, ang suntukan sa Ace Hardware ay isa sa pinakamalupit na halimbawang ng humor ng mga Pilipino. Walang sense. Minsan sapat na ang isang suntukang never naman talaga mangyayari para magsama-sama ang buong internet. Naalala mo ba tong event na to? O ngayon mo lang nalaman? I-like mo na yan at mag-subscribe ka na rin. Dito sa channel na to, kwento natin ang mga kwentong hindi mo aakalain na totoo pala. O di ba, ang dami mo nang alam.